Mga ka-lines, no, napalitan natin, no. Ito yun kanya 4 inches. Palitan natin ng 8 inches. Let's go. Ayan mga ka-lines, tapos na yung ano natin. So, ang ginawa nating design dyan ay ano, yung mantika po yung gamit natin kasi mantika yung gagamitin ni sir eh. Kaya pang heavy duty yung ginamit nating design sa ating burner. So ganyan yung itsura niya, oh. So, palitan na ng ano. So napakalakas niya. Mahina lang yung ating blower. Lakasan pa natin. Ayan, oh. Kahit mahina lang yung ating ano, blower ay malakas na yung apoy. So, cooking oil. So, yan lang po. Maraming salamat. So, ayan mga clients, oh, tatlo po yung pinapalitan sa atin ni sir. Grabe. Yung una kong video, andun po yung ating pagpalit. So, yung pangalawa at pangatlo, hindi na natin na. Tingnan yung itsura nito, oh. Grabe. Ito, hindi ko lang natanong kung ilang taon lang to. So, sure ako sa wala pa tong 2 taon ang ganito kakapal. Saka hindi rin siya basta-basta pala naduro gawa ng carbon, paikot ng carbon. Oh. Ito siguro nabili niya or sabi niya pag nagawa raw sa kanyang kakilala. Tingnan mo, grabe, torture na torture, oh. Ito, hirap na hirap sila maglinis. Tingnan mo na itsura, oh. Siguro nga magawa lang to ng ano, kakilala ni sir. Tingnan mo naman, oh, pagkagagawa. Ayan, oh. Pero sa tingin ko nito, hindi to ganito yung original nito ng paggawa niya. Tingin ko, kinato tapos nilinisan. Kasi hirap malinisan yung sa loob. Ano naman, oh. Sus. Grabe, oh. Pang thumbnail muna natin. Ayan. So, alam nyo na pag manipis ang ano nyo, ang chamber, ay ganito mangyari. Siguro mga 5 mm okay na yun. Gaya nito. Lalagyan natin ng 8 inches. Ayan. So yung isa na ano na, na-deliver na yung isa. Naipalit na natin. Ayan. Ay pa isa abang.
So, pinapalitan lang natin yan ng ano ng ito. Dito naman, hindi na, binalik lang natin. So, 24 hours ang gamit ni sir nitong mga kalan na to. So, ito siguro ang resulta kaya siguro naging ganito to dahil 24 hours yung gamit niya sa kalan. Siguro dahil siguro mahina, tapos ang lalaki ng kaldero niya. Uno ay dos, dos, tres yung number ng kaldero niya na nakita ko. Kaya siguro ganito din ang itsura, gawa ng kaya din siguro 24 hours. Pero kung dito yan siguro baka makapahinga naman kahit pa paano. Kasi saglit lang maluto. Pinagawa nating 8 inches chamber burner. Ayun lang po. Naisipan ko lang i-vlog. Mga kalines, ito yung ano natin, pinipreheat pa lang. Yung used engine oil ang gamit natin dito. So ganyan siya kalakas pag kahit preheat pa lang, nasa ibabaw na yung apoy. Lagyan natin ng salang. Po, dahil sa bago pa lang yan, medyo marami kasing karton nilagay natin yan. Wala tayong tissue. Kaya ganyan. So, engine oil po yan, nagamit natin. Yung sa una kong video na ina-upload, yung sinusundan nito ay cooking oil po yun. So, ganyan po itsura pa ganun. Engine oil. Hindi pa masyadong blue kasi hindi pa masyadong mainit yung chamber. Maya konti. Ayan mga kalines, so ayan yung kay sir. Ayos engine oil ginagamit natin dyan. Lakas ng hangin dito, oh. Ganyan sa kalakas. So, yun yung ano natin, ating bagong burner. Mausok to kasi wala natin, hindi natin lagyan ng pondo dyan. Ito tayo, tara. Ayan po. So, ganyan kalakas yung ating 8 inches. Hindi na kailangan ng malakas na blower. No? Paliguan na yung kawali. Ayan po. Thank you.